Another duty guys, dahil tayo ay mga mayaman. <laughs> Mayaman guys. <laughs> Mayabang. Magano tayo ngayon, mag-harvest tayo ng palay. Kasama na naman natin yung ating mga pamangkin at kapatid. Si John Dib guys, nahuli. Si Ding Ile nandito. Ding! Ding!
Hi!
<laughs> Ayan na naman kami guys.
Mangyan.
<laughs> Mangyan.
<laughs>
Magano na naman kami ngayon. Maghanap buhay para may pambigas. Pambigas talaga. Maglakad lang tayo guys kasi marami-rami kami. Kaya lakad lang muna tayo.
Uy, di ulra po
Oh, at malapit lang din kasi at saka exercise na rin. Guys, yung aming sandata ay hala, kulang ng isa.
Tanjan
Ah, oh. Apat guys kasi si John Dave, si JR, ako, si Ding Ilin. Kaya tayo mag-ano guys, <laughs> Oh, ito rin sa akin oh. Ayan, dala din tayo ng baon at saka galon.
Tubig. Wala ka nagdala galon?
Na, diri sa bag. <laughs> May galon din ako guys para hindi na tayo mag-iigib mamaya. Tapos si Mateo kasi iniwan lang natin, mabilis kasi siya magkasakit. Ayun, nandun sila Sarah, si Leslie Mina sa bahay, si Mama. Magbabantay <laughs> sa mga bata. <laughs> Yun yung kanyang papel, tagabantay.
Yaya.
Yaya. Tapos nagsaramihay na.
Ang mga ina, mga
<laughs> Yan guys, nandito na tayo. Nakarating na tayo. Bandang gitna po yung ating haharbisin na palay. Pero kukuha muna kami dito ng tubig kasi nagbaon nga lang kami guys. Kaya magdala kami isang galon. Dito na nga kami naglatag guys. Pinakamahaba to dahil marami yung amin. Anim atin ding no? 7. 3 o 4, 7.
Tanawari ang lusang ko.
Guys, 7 kahon to guys. Mula dito, papunta doon. Papunta doon sa dulo. Nagsuot pa ng uniform yung aking mga kasama. Kaya pasensyahan nyo na.
Merienda time na ngayon guys, pero binigyan tayo ng 3 balot na tinapay at saka tagdadalawang ice candy. Kaming apat. Tatanggihan pa ba natin guys? Kahit lunch time, merienda time. <laughs> Maya na lang tayo kain ng kanin guys, mga ano siguro mga 2 p.m. Diretso-diretso yung aming trabaho ngayon kasi ayaw namin na ipagpabukas. 7 kasi ito na kahon. Yung natapos namin ngayon, magtatatlo na. So mamayang hapon,
Hakot, hakot.
baka magalab siguro, pero di na namin mahakot. <laughs>
Init.
Pati doon guys, oh. Nagtayuan din sila kasi merienda time. Kaya maraming salamat sa nagbigay.
Dito na nga tayo guys, nag lunch time. Past 3 p.m. na po ito. Tapos ano guys, pagkatapos natin kumain, naghakot na tayo. Tapos umuwi na rin ako maya-maya guys kasi meron tayong home service massage. Kaya kumura na tayo agad guys sa home service massage. Dito lang po yan sa may Tambunan. Ayan, maraming salamat kay ma'am sa kanyang pagpamassage sa atin ngayong gabi. Pagka-uwi natin ng bahay guys, ayan, kain na tayo kasi tumgot si ma. Maraming salamat Lord sa mga blessing na natanggap namin ngayong araw na ito. At syempre guys, pagod tayo dito. Mag-i-edit pa tayo ng video bago tayo matulog. So, bukas na naman ulit guys, mag hakot na naman kami doon ng aming mga na-harvest na palay. Kaya maraming salamat po guys sa inyong walang sawang panonood sa aking mga upload. Hanggang sa muli po guys. Bye!